Hi everyone! Ang topic ko po today is about paano mo matutulungan ang sarili mo para umunlad. Bilang isang mag-aaral o bilang isang mamamayan, kailangan mo matutunan kung paano maging matatag at magkaroon ng tiwala sa iyong sarili upang sa pagdating ng anumang panahon na hamon sa iyong buhay ay malalagpasan mo ito at matutulungan mo ang iyong pamilya sa kahit anumang kalamidad o pagsubok sa iyong mararanasan. Ang pagkakaroon ng iyong tiwala sa sarili ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob na hamakin at harapin ang anumang pagsubok. Kaya bilang isang mag-aaral o bilang isang mamamayan, ihanda mo ang iyong sarili upang kahit sa anumang pagsubok na dumating ay handa ka na at kaya mo na itong harapin. Yan po. Bye.